Hello mga kakukak! Andito ako ngayon sa harap ng aking uh, pinagtatrabuhan. Nakita ko itong mga construction worker. Sa ganitong oras nagtatrabaho pa rin sila kahit mainit na mainit. Ang oras ngayon ay uh, two forty in the afternoon, U A E time. Nakita niyo sila, oh, ang lakas nila kahit ganyan kainit. Mula yan sila umaga hanggang hapon mamaya. Ayan, naglalagay sila ng mga steel para sa beam ng uh, second floor ng ano to, ng uh, sa first floor ng building na yan. Kasi may kinoconstruct na building dito sa harap ng aking pinagtatrabahuhan. Ganyan sila, oh. Kita nyo, ang hirap. Isipin mo lang, napakahirap talaga. Ayan, bago ayan kasing building na pinapatayo yan. Pero ang bilis nila magtrabaho. Ang bilis nila magtrabaho dito. Ayan, ayan ang mga building dito sa harap. Araw-araw yan sila nagtatrabaho ganyan mula sa umaga hanggang hapon. Marami yan sila nagtatrabaho dyan. Iba-iba naman kasi ang mga skills nila. Yung mga nakaraan, iba din nagtatrabaho dyan, nagbubuhos ng, ng uh, simento, naglalagay ng mga ano na yan, ng mga trusses, naglalagay ng tabay nila. Ang ingay nga nila, eh. Akala mo nag-aaway sila. Pero hindi pala, nag-uusap lang pala sila kasi ang ingay-ingay nila, nagsisigawan sila. O di kaya strategy lang nila yun, no, para maibsan ang init ng sikat ng araw na nararamdaman nila. Kaya gumagawa na lang sila ng uh, strategy para ma-divert ang kanilang mga isip. Para ma hindi nila iisipin ang sobrang init at sobrang pagod sa pagtatrabaho. Eh, ganyan ang ano nila, eh, ang nature nila, ang skills nila. Maswerte ang iba, nasa silong, naka-aircon. Samantalang sila, tingnan mo naman sila, nagbibilad sila sa ilalim ng araw ng napakatindi. Lalo na pag eh, mulang alas diyes ng tanghali, ng umaga pala hanggang mga alas dos ng hapon, alas tres. Ang tindi ng init dito. Kala mo sinisilaban ka. Ang sakit ng init. Pag tumama sa balat mo ang sikat ng araw, napakasakit.
Kita nyo naman, oh, nagbubuhat sila ng mga kabilya ng mga steel na nilalagay sa beam para sa sunod na araw magbubuhos sila para, para sa first floor ng building na yan. Pitong palapag kasi yan ang building na yan. Ayan ang kanilang ano, ang kanilang plano, picture ng building na pinapatayo. Tapos araw-araw nagtatrabaho yan sila dyan. May mga baon naman sila, hindi naman sila nagugutom. Tapos may engineer lang na bumibisita sa kanila. Araw-araw tinitingnan sila umaga hapon. Tapos sila kuya dumaan sila mag-asawa. Sobrang init kasi ng panahon dito sa U A E, sa United Arab Emirates. Minsan yan may, ang mga kahoy na yan, maraming kahoy yan dyan, mga plywood at ang mga steel na yan, pinagbubuhat ng crane yan para ipasok dyan. Kasi naka, ano yan, nakatali, na malaking tali, napakarami ang bigat niya. Kaya ginagamitan nila ng crane. Kaya pagkatapos nilang gawin yung nasa elevator, ayan na sila, nagigagawa na sila, gumagawa na sila ng ano, ng, uh, box ng beam. Ano nila yan, buhusan nila yan siguro mga sunod na araw pagkagawa na yan, pagka natapos na nila. Ganyan ang trabaho dito pag nasa construction worker ka, ang init. Pero ang tibay nila, ang lakas nila, ang lakas ng resistensya nila, ng enerhiya nila. Kayang, kayang-kaya nila magbilad sa araw, uh, mula sa alas siyete ng umaga hanggang uh, alas singko ng hapon. Minsan, pag summer talaga, ang trabaho nila ay uh, hapon lang. Mula alas uh, kwatro ng hapon hanggang alas dose ng gabi. Minsan, may mga shift na pang madaling araw mula alauna hanggang uh, ano naman yun, hanggang uh, alas sais o alas siyete ng umaga. Para mabilis ang ano ang paggawa. Para mabilis matapos. <clears throat> Dito ka nga lang, kahit sa silong ka, ang init-init, pinagpapawisan ka. Ano pa kaya pag nandoon ka nagtatrabaho, no? Ano kaya ang pakiramdam? Pag ako siguro manghihina na ako dyan. Kasi sa init pa lang, napakasakit ng init. Ang tindi ng init kasi.
<clears throat> Ito ang paligid. Dito ako sa harap ng aking ano. Ito ang paligid dito. May, may mga tanim ako dito sa harap. Ayan, naka, may ano yan, may harang yung paligid yung ano nila, yung building nila. Nilagyan nila ng harang para hindi mapasok ng mga tao sa loob. Hanggang doon. Oh. Napakainit ng panahon. Ayan ang simbahan nila, ang tinatawag na masjid. Sa Arabic, masjid. Diyan sila nagdadasal. Matagal pa siguro matapos tong building na to. Pero mabilis sila gumawa. Mabilis sila magtrabaho. Kaso lang maingay sila. Ganyan talaga siguro. Akala mo nag-aaway sila. Suntukan na lang minsan, suntukan na lang kulang eh. Akala mo nag-aaway sila ng bonggang-bongga, di ba? Suntukan na lang kulang, sigawan ng sigawan. Dakdakan ng dakdakan. Ganyan sila. Iwan ko, hindi ko alam kung anong mga lahi yan. Parang Pakistani siguro ang mga yan. Tuwang-tuwa sila kasi kinukunan ko sila ng ano. Ang ingay nila, di ba? Dinig na dinig. Nagpapawisan na nga ako dito. Andito ko sa silong. Kahit nasa labas lang ako ng ano. Ang init. Ay, ay. Sobrang init.
Pero sa ngayon kasi, pababa na ang init dito. Mag, magwi-winter na kasi. Malapit na. Mga ilang buwan na lang magde-declare na yan sila ng winter. <clears throat> Kaya guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, mag-subscribe na kayo. Kukak Kukak Julie. Para ma i-ano nyo na yung ano yung notification bell para ma-notify kayo if ever na maka-upload ako ng video. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood ha. Sana nag-enjoy kayo.